Welcome back to our channel, kung saan tinatalakay natin ang pinakabago at pinakaimportanteng balita tungkol sa modernisasyon ng ating sandatahang lakas. Sa episode na ito, pag-uusapan natin ang isang exclusive report mula sa MaxDefense Philippines, isang insider look sa bagong plano ng Department of National Defense para sa Long-Range Search and Rescue Helicopters ng Philippine Air Force, o PAF. Isa itong malaking hakbang sa ilalim ng Re-Horizon 3 Phase ng Revised AFP Modernization Program, at posibleng magdala ng panibagong klase ng air assets na magpapatibay sa ating kakayahan sa disaster response at search and rescue operations. Pero bago tayo magpatuloy, tandaan natin na ang matatag na Pilipinas ay hindi lang nabubuo sa lakas militar, kundi sa maayos na pamahalaan, paglaban sa korupsyon, pagtanggi sa political fanaticism, at pagsugpo sa fake news. Mahalaga yan para sa tunay na seguridad at katatagan ng bansa. Sa ilalim ng Re-Horizon 3, layunin ng DND at ng AFP na palitan na ang mga matatandang assets na matagal nang naglilingkod sa bansa. Isa na rito ang mga Bell 205A helicopters ng Philippine Air Force, mga aircraft na ginamit pa noong dekada 1970s at hanggang ngayon ay umaalalay pa rin sa mga rescue mission. Ngunit nitong mga nakaraang taon, lalo pang lumala ang sitwasyon. Ang isa sa mga UH-1H Super Huey SAR helicopters ay bumagsak kamakailan, na nagdulot ng pagkasira sa fleet at pagkawala ng isang mahalagang asset sa search and rescue operations ng bansa. Kasabay nito, sunod-sunod din ang mga sakunang tumama sa Pilipinas, mula sa mga malalakas na lindol, pagsabog ng bulkan, at serye ng super typhoons. Dahil dito, naging malinaw na kailangan na talaga ng modernong long-range SAR helicopters na may kakayahang mag-operate kahit sa pinakadelikadong kondisyon. Ayon sa impormasyon, hanggang 9 na long-range search and rescue helicopters ang target ng Department of National Defense na bilhin para sa Philippine Air Force. Ang layunin, e-augment at tuluyang palitan ang natitirang Bell 205A helicopters. Sa ngayon, nakalaan na umano ang paunang budget para sa proyekto sa ilalim ng Re-Horizon 3, at ito ay tinatayang sapat para sa medium to large category na helicopters. Bagaman wala pang pinal na desisyon kung anong modelo ang bibilhin, may ilang leading contenders na tinitingnan ng PAF at DND. Una sa listahan, ang Sikorsky PZL Mielec S-70I Black Hawk, na kilala na ng mga Pilipino bilang isang subok na workhorse ng Philippine Air Force. Marami na tayong S-70I units na ginagamit sa combat support, troop transport, at humanitarian missions, kaya't hindi na bago ang platform na ito sa ating mga piloto at mechanics. Pangalawa, pinag-aaralan din ng Airbus H225M Caracal.
Ito ay mas malaki at may mas malayong range kumpara sa Black Hawk, ngunit ang kapalit nito ay mas mataas na presyo at mas komplikadong maintenance requirements. At panghuli, isa rin sa mga posibleng opsyon ay ang Leonardo AW139, isang multi-role helicopter na ginagamit din ng mga civilian operators at militar sa buong mundo. Kung pag-uusapan natin ang tatlong modelong ito, malinaw na may kanya-kanyang kalamangan at kahinaan. Ang S-70I Black Hawk, gawa ng Sikorsky PZL Mielec sa Poland, ay subok na sa Philippine setting. May kakayahan itong magdala ng hanggang 11 fully equipped rescuers o troops, may night vision compatible cockpit, at kayang lumipad kahit sa masamang panahon. Isa pa, dahil marami na tayong existing Black Hawks, madali itong i-integrate sa kasalukuyang logistics system ng PAF. Samantala, ang Airbus H225M Caracal ay mas advanced pagdating sa endurance at payload capacity. May kakayahan itong magdala ng mas maraming pasahero at mas mabigat na kargamento, kaya ideal ito sa malalaking rescue operations tulad ng mass evacuation o disaster relief sa malalayong lugar. Pero, dahil sa laki at presyo nito, mas mabigat din ang gastos sa maintenance at training. Ang Leonardo AW139 naman ay mas compact, pero versatile. Ginagamit ito sa Coast Guard duties, VIP transport, at offshore rescue operations. Kung hanap ng PAF ay balance sa performance at presyo, maaaring ito ang mid-range na solusyon. Gayunman, ayon sa mga obserbador, mukhang Black Hawk pa rin ang pinaka-likely choice dahil sa established presence nito sa AFP, logistics familiarity, at local assembly capability ng S-70I sa Poland na mas mabilis mag-supply kumpara sa iba. Ayon sa mga unang indikasyon, ang mga long-range SAR helicopters na ito ay hindi planong gamitin bilang combat SAR o Special Forces helicopters. Sa halip, gagamitin sila para sa standard search and rescue at humanitarian assistance and disaster response, HADR, missions. Ibig sabihin, magfo-focus ang mga ito sa pagligtas ng mga sibilyan, paghahatid ng relief goods, medical evacuation, at emergency transport sa mga lugar na tinamaan ng sakuna. Kung maipapatupad ito, malaking tulong ito sa kakayahan ng bansa na tumugon sa mga kalamidad. Lalo na't ang Pilipinas ay madalas tamaan ng bagyo at lindol, napakahalaga ng air mobility assets tulad ng mga ito. Dagdag pa rito, maaari rin silang magamit bilang multi-role platforms, katulad ng pagdadala ng supplies sa malalayong detachment, pagtransport ng medical teams, o pagmonitor ng maritime areas kapag may sakuna sa karagatan. Ngunit gaya ng karamihan sa mga modernization projects, may mga hamon din sa aspeto ng pondo at legal framework. Sa ngayon, hindi pa malinaw kung maisasama na ang funding para sa mga long-range SAR helicopters sa fiscal year 2026 programming ng AFP Modernization Program.
Ang mas interesting na bahagi, kasalukuyang gumagawa ng hakbang ang Department of National Defense para i-repeal o amyendahan ang RAFPMP Law, o ang batas na bumabalangkas sa buong modernization program. Kung magtatagumpay ang DND sa kanilang appeal na baguhin ang batas, maaaring magbago rin ang sistema ng pagpopondo at procurement, na maaaring magpabilis sa proseso ng pagkuha ng mga bagong assets gaya ng SAR helicopters. Gayunpaman, kung hindi ito agad matutulungan ng legislative side, baka maantala ang proyekto at mailipat pa sa susunod na budget cycle. Sa kabuuan, malinaw na ang planong pagbili ng Long-Range Search and Rescue Helicopters ay isa sa mga pinakamahalagang hakbang ng Philippine Air Force sa ilalim ng Re-Horizon 3. Ito ay hindi lang simpleng modernization project, kundi isang strategic necessity na magbibigay sa bansa ng kakayahang tumugon sa mga sakuna, magligtas ng buhay, at magpakita ng tunay na humanitarian capability ng AFP. Kung mapupursige ng DND at PAF ang proyekto, posibleng sa mga susunod na taon ay makakita tayo ng bagong fleet ng modernong rescue helicopters na kayang lumipad sa pinakadelikadong kondisyon, handang tumugon saan man sa Pilipinas. Hanggang ngayon, inaabangan ng defense community kung anong modelo ang pipiliin, at kung paano ito ipatutupad sa loob ng susunod na fiscal cycle. Ito ay isang kwento ng pagbabago, kahandaan, at dedikasyon ng ating sandatahang lakas, hindi lang para sa national defense, kundi para rin sa kapakanan ng bawat Pilipino sa oras ng pangangailangan. Maraming salamat mga kababayan sa panunood. Kung gusto ninyong manatiling updated sa mga eksklusibong balita at insider updates tungkol sa AFP Modernization Program, huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe sa ating channel. Ito ang PHMalaya, naglilingkod para maghatid ng malinaw, makatotohanan, at makabayang impormasyon. Hanggang sa muli, mabuhay ang sandatahang lakas ng Pilipinas, at mabuhay ang sambayanang Pilipino.